Awit chapter seventy-five verse two to five. Ang paghahatol ng Diyos. Wika ng Panginoon, sa takdang panahon walang pagtatanging ako ay hahatol. Itong mundo'y kahit na mayanig, maubos ang tao dito sa daigdig, ang saligan nito'y aking ititindig. Sabi ko sa hambog, sila ay mag-ingat at ang masasamay huwag magpasikat. Ang pagmamalaki dapat iwasan, kung magsalita'y gawing malumanay. Ang bawat isa sa atin ay hahatulan sa takdang panahon ayon sa ating mga gawa. Ang gawang masama at pagmamataas o pagmamalaki ay iwasan na sana. Baguhin natin ang ating sarili sa mabuting paraan at sikapin nating mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Sikapin nating maging mahinahon kung magsalita. Isipin muna ang bawat salitang ating bibitiwan ayon sa ikalulugod ng ating Panginoon. Amen. Pinagpalang araw po sa inyong lahat.